Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita. Hi, Oliver!
Nagulat ang lahat nang biglang nagpakita si Oliver sa set ng Showtime. Si Oliver ay naging trending nakaraan lang dahil sa kanyang kagwapuhan at cute moments nila ni Kim Chiu. Pagkatapos noon ay nagsilabasan na ang kanilang mga videos at tinutukso na rin sila. Si Michelle Dee ang researcher noong sumali siya sa Showtime sa Especially For You, pero si Kim Chiu ang naging sentro ng lahat. Noong tinanong ni Vice kung sino ang binibisita niya sa Showtime, ngumiti lang ang binata at sinabi niya lang na gusto niya lang makita ang madlang people. Pero palagay ng ibang fans eh baka binibisita daw niya talaga si Kim Chiu. Dahil umamin siya kumakailan lang sa interview niya na matagal na daw siyang may crush kay Kim. Hindi naman naging masaya ang mga fans ng kimpau dahil naniniwala sila na balang araw eh bigla na lang aamin si Kim at Paulo na sila na.